Maglilipatan na ng gamit kasi patapos na ang project dito sa Riyadh. Ililipat na doon sa bodega. Yan na yung project namin, operate na. Kaya yung aming na mga gamit ililipat na sa bodega. Itong mga gamit ililipat lahat sa bodega. Kasi itong buwan lang ang kontrata dito sa lupa. Kaya ilalagay lahat sa bodega. Kasi patapos na yung aming project. Ito pala ay industrial itong dito sa lugar nito, industrial ng Riyadh. Kaya po dito puro factory. Exit 12 dito sa Riyadh.